Samantala, nagpasa ang Senado ng resolusyon para hilingin na maisailalim sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa The Hague. Pero posible raw mas lalong hindi pagbigyan ang interim release ni Duterte dahil sa hakbang na ito. Yan ang umaarangkadang balita ni Zandro Ochona.
We have 15 affirmative votes, 3 negative votes, and 2 abstention. PSR Resolution 144 is hereby adopted.
Lusot na sa Senado ang resolusyon na naghahayag ng pagnanais nilang sana ay ilagay sa house arrest ang dating Pangulong Rodrigo Duterte imbes na sa kanyang piitan sa The Hague. Kabilang sa mga pumabor ang 15 mga senador. Giit nila, ito ay for humanitarian reasons.
But one thing we don't want to do, no, is to see the former president suffer as if it is a punishment when he has not been convicted.
Bagay na hindi naman tinanggap ng tatlong di pumabor dito.
Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen.
Dalawa ang nag-abstain kabilang sina Senate President Vicente Sotto III at Senador Raffy Tulfo.
It should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yun po yung lumalabas sa balita eh, na may sakit po siya, matanda na siya, hindi siya kumakain, hindi siya nakakatulog. Then if it's true, I'll cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang totoong pangyari, then I will abstain.
Sa kanyang X account, sinabi ni ICC Assistant to Counsel Attorney Chrissy Conti na counterproductive ito at maaaring mag-backfire. Batid din ng ICC na isa sa co-perpetrators na iniimbestigahan nila ay pumabor din sa naturang resolusyon sa Senado kung kaya't maaari itong self-serving at maaari itong panghihimasok at pagsasantabi ng independence ng ICC. Maaari rin daw maging dahilan ito para hindi igawad ang interim release, lalo't patunay ito na may impluwensya pa rin si Duterte. Ako si Zandro Ochona ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.